An- ano nga ulit ate ang mabili sa inyo?
Ah, halos lahat ng klase.
Mm-mm, halos na.
Fountain, pinakamabilis kasi ito na lang yung
Ito yung mga fountains. Ito na lang ang natira. Oo. Yung, ay, napansin ko yung maliit na yan.
So cute.
Oo, ang cute. Anong, an- ano ang, paano yan sisindi?
Ang ko nito, aabot siya ng forty-five seconds.
Mm-mm.
Ito. Tapos una siya maliit, papalaki siya.
Tapos, ah,
Siguro ganito sa akin ang taas nito.
ah, ah.
Mas matagal ito. Kung ako sa inyo, sulit. Sulit ito.
Sulit yan. Oo, ang cute nga eh.
Sulit sa presyo. <laughs> Hindi kayo magsisisi, promise.
<laughs> Magkano ba yan?
Um, fifty lang ang benta ko dito, yes.
fifty pesos. So, mura lang.
Hindi na tayo magtataas kasi last day na tayo ngayon.
Oo. Ko- Oo nga.
Pero dati bentahan namin dito is eighty.
Mm. Ito, pagka hindi naubos, saan mapupunta?
Ah, uh, actually, pag hindi, binabalot siya namin ulit.
Mm.
Tapos talaga nakasealed siya para for susunod na
Ah, pwede pa siyang gamitin sa susunod. Hindi naman siya nag expire.
basta hindi naman.
Basta't ah, maayos lang yung pagkakatago.
Mm. Tapos lalagyan namin ng mothballs para hindi siya ipisan.
So, pagka ito, oo. Usually ba maraming naiiwan na hindi nabibili?
Um, hindi naman.
O nabibili naman lahat?
Konting-konti na, siguro nasa five thousand lang yung naiiwan sa
Mm. Oh, so, pero hindi naman nalulugi pagka maraming hindi nabibili.
Hindi naman. Kahit pa paano eh, meron at meron pa rin.
Oo. Apo.
<laughs>
Itong mga fireworks ay mara- meron bang mga bumibili?
Actually, na, actually naubos na yung yung bombshell namin na seven shots.
Meron ba? Mm. Ano yung bombshell na yun?
Ah, uh, wala na kasi akong kuno.
Anong ginagawa niya?
Tulog siya, aqua.
Parang fireworks?
Oh, fireworks siya. Para siya nasa, para ka nasa Enchanted. Yung malaking bilog.
Ah, yung mga bum- yung may mga suma, parang oo, bibilog.
Malaking bilog siya sa pagsabog, tapos malaking bilog. Pitong ganon.
Oh, yun ang seven shots.
Yes. Maganda yun. Para ka nasa Enchanted.
Oo. Ngayon, ano ano na lang ang mga naiwan? sixteen shots.
sixty shots.
Ah, ano yan?
Aerial din siya sa taas. Ito mga sumasabog sa taas.
Yan din yung sa taas din, parang ano, mga fireworks display, ganon.
Ito. Oo. Ito, sixteen shots din siya. Kaya mas maliliit yung sabog sa taas.
Oo. Ano ang pinakamura mong fireworks?
Pinakamura namin is ipis.
Ah, yan na. Itong mga ganitong display.
Yes. Sa mga ganito, um, oo.
Pyrotechnics ang tawag sa ganito, di ba? Oo.
Oh, ganito.
Yan ang mag...
two K, two K kasi ang price namin. two thousand ang price namin.
Mm.
Hanggang one eight, one seven.
Mm. Mm, okay. Ayan. Pagka tapos na ang bagong taon, may mga bumibili pa ba ng paputok?
Wala. Ako, hindi ko lang din kasi sigurado kasi basta ang ginagawa namin kasi after talaga ng ganun, auno, pag may natira, talagang isisil din namin siya.
Mm. Walang nag... Ah.
For protection na rin naman din namin.
So, hi- oh, so, mm.
Hindi na namin siya ginagalaw. As in, pagdating ulit ng December, saka na lang ulit namin bubuksan.
Mm. So, hindi na kayo nag-entertain ng mga gustong bumili after? Hindi na, oo.
Hindi na kasi sinisil namin mabuti.
Opo. Ayun. So, tama.
Mahirap pagkalas-kalas tapos magbabalik ka na naman.
Oo.
Napakahirap na gano'n.
Sige. Sige, ano nga ulit pangalan ni Gladys Carya Cariaga.
Ah, si Gladys.
Si Ate Gladys Cariaga ng Princess Cariaga Fireworks. Santo Cristo, tama ko.
Yes, Santo Cristo.
Ayan, sige. Ito yung stall nila, stall number eleven.
Yung may mga magaganda tindera po.
Ayan, <laughs> tama!